So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, ipapakita ko sa inyo mga boss o titingnan natin kung uh, nakakasira ba ng gasket etong R S eight na C V T cleaner mga boss. Dahil doon sa ating previous na video mga boss, so ginamit natin tong R S eight doon sa isang Honda Click na nagpa C V T cleaner sa atin mga boss, ay napansin ko nung bandang huli mga boss, doon sa kanyang torque drive ay nag, uh, loose o lumaki yung gasket o yung o-ring mga boss nung kanyang torque drive.
So yun. So ito, gumalaw na yung o-ring natin dito. So pag ganito, kailangan palitan na natin dahil tatalsik o lalabas dito yung grasa na ilalagay natin mga boss para malubricate itong part na to. So kailangan palit.
So titingnan natin mga boss kung dito ba yung dahilan ng pagkalaki ng o-ring niya mga boss. So kasi ito lang naman yung spray ko nung time na yun mga boss. So itong R S eight ay nabili natin mga boss sa Shopee. So yan. So kadalasan din naman ginagamit ito mga boss sa mga shop. So sinasabi nila na hindi daw nakakasira ng mga gasket o o-ring, kaya magandang panlinis talaga ito sa panggilid. So titignan natin mga boss kung totoo nga ba talaga na hindi talaga makakasira ng uh, anong klaseng goma o oil seal o o-ring mga boss sa ating motor. Dahil mahirap naman kung gagamitin natin siya, ibababad natin siya dun sa mga goma na masisira pala yung ating trabaho mga boss o yung ating pyesa. So dito mga boss, meron akong pinaglumaan na uh, torque drive ng aking Mio Sporty. So yan. So dito, same mga boss, etong part na to yung uh, nasira, yung gasket na to. So yan. So ito yung stock na torque drive ng aking Mio Sporty. So yan, nasira na siya mga boss. Oh. So kita nyo, meron na siyang kanto. So titingnan natin mga boss, same na gagawin natin. Uh, i-spray natin to mga boss, yung goma na to. At medyo syempre ibababad natin para makikita natin kung mag-i-expand ba o masisira yung ating goma mga boss o yung ating o-ring. So ngayon, ito yung ating R S eight mga boss. So yan, C V T cleaner na talagang panlinis sa ating panggilid. So simulan na natin mga boss. So yan, titingnan natin mga boss yung uh, resulta. Kung siya ba ay mag-i-expand. So, tignan natin mga boss. So mahirap kasi mga boss na gagamit tayo ng C V T cleaner o ganitong klaseng product mga boss na tiwala tayo na hindi masisira yung ating pinag-sprayan mga boss. So awareness din to sa mga gumagamit ng ganito mga boss, uh, mga mahilig mag-D I Y sa kanilang mga panggilid, kahit hindi panggilid mga boss, dun sa kanilang C V T. So para awareness mga boss kung totoo bang nakakasira to o hindi, dahil mahirap naman na uh, tiwala tayo na hindi masisira, pero pagdating ng Uh, i-assemble na natin yung ating mga pyesa, ay mag-i-expand na yung mga uh, o-ring natin. So mahirap kasi minsan na maghahagilap tayo ng pyesa, lalo yung mga o-ring na walang available mga boss. So yan, hintayin lang natin mga boss. So dito mga boss, makikita na natin na yung parting baba na o-ring ay nakita natin nag-expand na dahil tumaba na siya compare dito sa o-ring sa taas mga boss.
Salt for buckets can't swell the tub, so she tries to collect water from smaller holes. After thirty years, she can go back and forth for hours without a break, even as temperatures reach as high as ninety degrees Fahrenheit. The manual labor drove some farmers to replace their buckets for machines that can pump that much water in just minutes.
So ito na nga mga boss. Ah, tapos na yung ating pag-antay mga boss. So, so ito yung nangyari sa kanya.
These farmers from unsold stock.
So yan.
Leads a network for local salt farmers and he helps artisans like Linda sell their.
So ito yung nangyari sa kanya mga boss. So tingnan nyo. So ganyan yung pwedeng mangyari sa kanya pag nababad natin yung uh, goma o o-ring dun sa ating C V T o sa ating mga karburador na lilinisin mga boss. So may, may chance nga mga boss na ganito yung mangyari, masira natin yung ating mga o-ring pag once na tayo'y gumamit nito. Pero uh, tip lang mga boss na pag once na naglinis tayo ng ating C V T o ating uh, karburador o ating um, mga pyesa na may o-ring, ay tanggalin natin mga boss o wag natin sobrang ibabad yung ating uh, mga o-ring dahil pwede talaga siya masira mga boss. So kitang kita naman natin dito na talagang nag-expand siya. So yan o. Oh. So ito yung nangyari sa kanya mga boss. So nung nababad to mga boss ha. Pero tingnan nyo dito sa taas. So inisprayan lang natin siya, pero hindi naman siya nag-expand. So doon siya nagre-react pag once na nakababad na yung ating o-ring mga boss doon sa liquid. So katulad dito.
So yan. So ang tendency niyan mga boss dito sa ating torque drive ay pag once nasira yung ating o-ring ay pwedeng kumalat yung grasa na nakalagay dito sa part na to. So kakalat siya dito sa ating torque drive, pakalat doon sa ating uh, belt, papunta rin sa ating lining mga boss. So ang tendency no, no o ang resulta nun mga boss, kahit bagong linis yung ating uh, panggilid ay pwedeng magdragging dahil sa grasa na kumalat doon o kakalat doon sa ating panggilid. So yan. Sana ay may natutunan kayo mga boss sa video natin na to patungkol po sa uh, paggamit ng C V T cleaner sa ating mga panggilid mga boss. So ayan. Uh, mala, uh, maraming salamat mga boss sa panonood sa ating YouTube channel Lito Medina T V. At huwag po natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi po tayong updated sa mga panibagong video ang ating gagawin mga boss. So ayan, muli po, marami pong salamat mga boss at God bless.